Nandito ko ngayon sa Aplaya at namasyal ako mga kaidulan. At ito nga mga kaidulan, talagang bahang-baha pa talaga dito mga kaidulan. Ito nga mga kaidulan, no, naglilinis sila ng kani-kanilang mga tricycle at motor at sasakyan mga kaidulan na yan. Dahil nga mga kaidulan, sobra talagang malaki ang tubig. Nung bagyo na Kristine dati mga kaidulan, naabot yan doon sa dulo. Ngayon medyo bumababa na. Kaya nakakapasok na dito ang tao sa parting to. Ito yan mga kaidulan, no? Napakataas at napakalawak ng tubig. Kung gaano kalawak ang tubig na ganito mga kaidulan, no? Ayan mga kaidulan, mapapansin nyo sa dulo yan, isla yan. Dito mga kaidulan, nanggagaling din yung mga isda na tilapia at saka bangos. Dito rin yan mga kaidulan, no? Dahil nga Sunday ngayon mga kaidulan, at ito nga ay may mga namamasyal at ayun may mga naliligo pa, oh. Kita nyo mga kaidulan. Di alintana kung gaano karumi ang tubig. Ang importante, mapresko ng katawan. Dahil nga sabik mga kaidulan sa pagliligo mga kaidulan. Ayan si ating, oh. Diba? Nakita ko, napakaganda ng bundok mga kaidulan, no? Kung gaano kalawak ang tubig, ganito rin talaga. Eh? Mga kaidulan, no? Ako, syempre, pumunta ko rito at mamimili sana ako ng isda. Ay tinanghali na ako, kaya diretso na ako dito mga kaidulan, namasyal na rin ako. Nakita nyo na kung gaano kalaki ang tubig dito sa amin, dito sa may bandang Aplaya, dito mga kaidulan sa Laguna.
Yeah.